Camping site na siguradong mag-i-enjoy ka at swak sa budget pero hindi mabubutas ang bulsa mo. At dito nga namin naisipan na i-celebrate yung birthday ng bunso kong anak sa may Camp Tampisaw sa may Tanay Rizal. At sa halagang four thousand pesos lang ay na-enjoy na namin yung twenty-three hours of stay from ten A M to nine A M the next day. Pero kung Monday to Thursday naman yung balak nyong mag-overnight ay three thousand five hundred pesos lang po mga Marcis. At pag Friday to Sunday naman ay four thousand pesos. At dahil nga Sunday to Monday ang punta namin dito, kaya dun kami napunta sa four thousand pesos na good for six to eight packs. At sobrang mababait pa yung kausap ko dito dahil nung tinanong ko sila kung pwedeng pumunta rin yung mga kapatid ko if ever na pupunta sila, ay pwede naman daw hanggang twelve packs. Kaya talaga nanghihinayang ako nung hindi sila nakasunod. Pero sabi ko naman sa kanila ay bumalik na lang kami dito. At dahil walo nga lang kami, dito kami napunta sa may Camp two. Meron din naman sila ditong pangmaramihan at dito yun sa may right side ko sa may Camp one na meron ding dalawang camping tent. At eto na nga yung bumungad sa amin pagdating na pagdating namin dito sa may Camp two. Meron silang swimming pool dito na nanggagaling sa bukal yung tubig kaya naman sobrang lamig na nakakasiguradong walang halong chemical. Char! <laughs> By the way nga po pala mga Marcis, itong camping site na nirent namin ay walang kuryente. Pero don't worry dahil may solar naman sila dito na kayang pagganahin yung electric fan at yung mga ilaw. Meron din sila dito ang dalawang banyo na nanggagaling din sa bukal yung tubig. Meron din sila ditong lababo at nanggagaling din sa bukal yung tubig. Meron din sila ditong lutuan pero kailangan mo munang magparingas or magpaapoy ng kahoy bago ka makapagluto. Dito mo talaga mararamdaman yung probinsya feels. Natatandaan ko pa pag umuwi kami sa Nueva Ecija ng mga kapatid ko at ng mami ko, ganun-ganon yung pagluluto namin talaga. Nagpaparingas kami ng kahoy para makapagluto at makakain. Ang isa pa sa nagustuhan ko dito mga Marcis ay kumpleto na sila ng gamit sa pagluluto. Meron na sila ditong mga kaldero, baso, kawali, kutsara, sandok, sanche, at kung gusto mo namang magkape ay meron din silang takuri dito para kapag nakapagpakulo ka ay pwede mo na siya ilipat sa may thermos at kaya nang umabot nun hanggang kinabukasan. Meron na rin sila ditong lagayan ng yelo kaya wala na talaga kaming dinala bukod sa mga damit namin at mga pagkain. Itutour ko naman kayo dito sa aming tutulugan. Meron sila ditong dalawang kama na kumpleto na sa beddings at unan. Ganon din dito sa kabilang kwarto, meron na silang kutsyon, merong kumot, unan. Meron din sila ditong kulambo at extra na kutsyon pa at yung electric fan na ginagamitan ng solar. At dito naman sa may balkonahe ay meron silang isang duyan at isang camping tent na pwede rin pagtulugan dahil meron na rin siyang kutsyon sa loob at mga kumot at unan. At kung may mga kasama naman kayong mga bata ay siguradong mae-enjoy nila dahil meron din sila ditong mga sungka, bingo, laruang luto-lutuan, at mga libro na pwedeng basahin. At ayun na nga yung bunso at apo ko na si Cali, hindi na sila nakatiis at nagtampisaw na din sila sa malamig na tubig. At alam niyo po ba mga Marcis na kahit ganyang katirik yung araw ay sobra talagang lamig ng tubig. Nagluto na nga din ako dyan ng aming kakainin sa tanghalian. Bali nagisa lang ako nitong hipon habang ang bossing ko ay nag-iihaw na ng liempo dahil ang balak kong gawin ay magbo-boodle fight kami para maiba naman yung birthday celebration ng bunso kong anak. At ang isa sa maganda po dyan mga Marcis ay meron din silang mga tanim na gulay. Gaya nga nung nagluto ako ng tahong, bali ginisa ko yon pero hindi ako nakabili ng dahon ng sili. At naalala ko yung napanood kong vlog nito ay meron din daw mga dahon ng sili kaya nanghingi na lang kami dun sa tanim sa may tindahan. At nakahingi naman yung pamangkin ng asawa ko. At ayan na nga't nakapag-boodle fight na kami sa aming simpleng selebrasyon ng birthday ng bunso kong anak. Pagkatapos na pagkatapos nga namin kumain, ito naman ang aking anak na D J Kuno. <laughs> Tingnan nyo naman si Cali dyan, daig pa ang artista at papalit-palit pa ng swimsuit. <laughs> Ang isa din talaga sa dahilan ko kung bakit mas pinili ko dito sa walang kuryente dahil wala talagang signal dito. Papanik pa lang kami ng bundok ay wala na talagang signal. Ay para makapag-bonding din kami ng mga anak ko at makapagkwentuhan din silang magkakapatid. At nung nagdilim na nga ay inavail na rin namin at sa halagang one hundred pesos lang ay meron na rin kaming pa-bonfire. Dahil saktong-sakto din talaga tong bonfire dahil sobrang lamig po talaga dito pag gabi na. At syempre dahil meron namang okasyon ay nagbanding na rin kami ng mga anak ko. Hinahayaan at pinapayagan naman namin sila mag-inom sa tuwing may okasyon lang naman at nasa tamang edad naman na din sila para payagan. Para sa amin kasing mag-asawa ay isa yun sa nakakapagpatibay ng aming masayang pamilya yung pagbabanding sa mga ganitong okasyon. At dahil maaga nga kami lahat nakatulog, syempre maaga ako nagising, five thirty pa lang ay gising na ako at eto't maghahain na ako ng aming almusal. Sobrang bait at generous din ng aming caretaker dyan dahil nung nawalan ako ng mantika at naghanap ako talaga ng mabibilihan ay talagang wala kaming mahagilap na tindahan dahil isa lang pala ang tindahan dito mismo sa camping site lang at wala na rin silang mantika dahil naubusan na nung gabi. At yung mabait na caretaker nga namin dyan ang nagbigay sa akin ng mantika kaya naluto ko lahat tong aming almusal at nakapagsangag din ako ng kanin. Kahit nakapagpasalamat na ako sa kanya ng maraming beses ay uulitin ko ulit dito sa aking pagmimini vlog. Thank you po sa aming caretaker na nagbigay sa akin ng mantika kaya nailuto ko at nakain namin lahat yung aming breakfast. At nung natapos na kami dyan mag-almusal, sinabihan ko na nga yung mga bata na maligo na silang lahat dahil bago mag nine A M ay aalis na rin kami dahil meron naman daw kaming kasunod at hindi pwedeng mag-extend. Kaya naman mga Marcis, kung gusto nyo pong makapag-relax at makapag-unwind, try nyo na rin po dito sa may Barangay San Andres, Sitio Sangab, Tampisaw Camping Site sa may Tanay Rizal.